Alam mo ba kung ano ang magandang ipares sa kape at tinapay o almusal mo, tropa? Siyempre, mainit na balita mula sa mundo ng M L B B, hatid sa inyo ng Just M L News. Ako nga pala si Brokey, ang makakasama nyo ngayong araw upang pag-usapan ang mga nangyari sa ikalawang araw ng M P L P H Season twelve Playoffs. Pero bago yan, pakiclick lang yung subscribe button at notification bell para una ka palagi sa mga susunod nating balita. Mga agents, magbunyi! Dahil finally, pagkatapos ng sunod-sunod na pagkatalo mula M four, nagawa ng manalo ng Blacklist kontra Echo sa score na three one. Nakuha ng Blacklist ang game number one, game number three at game number four. Ibang-iba sa kadalasang resulta na nakikita ng madla kung saan laging Echo ang nagdodomina. Ngayon, nabaliktad ata ang sitwasyon mula sa match M V P na si Oheb. Aniya na sobrang laking tulong ng kanilang pagkapanalo against Echo sa team na lagi daw tumatalo sa kanila sa mga tournaments. Bukod sa dagdag confidence, eh momentum na rin para sa kanilang upcoming matches. Dagdag pa niya na gusto niya lang din patunayan ang kanyang sarili na eto, nagbabalik, nagbatak at nagpractice para sa season na ito. Dahil noong mga nakaraan daw eh, palaging siya ang napupuruhan. Ni Kesha, hindi daw siya nag-i-step up, hindi na marunong at hindi na magaling. Hindi naman kasi talaga biro mga tropa ang kanilang pagkapanalo. Akalain mo ba naman pinakita pa yung match history bago magsimula ang laban, kung saan kitang-kita na laging talo ang Blacklist kontra Echo. Kaya naman hindi mapigilan ng ilan na may masabi patungkol dito, tulad na lang ni Oh My Venus na nagpahayag ng kanyang pagkadismaya kay Moonton. Wika ni Ma'am Shu na ang bias daw dahil yung mga talo lang nila ang pinakita. Match history ang tawag pero hindi daw kasama yung panalo nila noong Season ten ng M P L P H at noong M four.
Bakit naman di sinabi S ten? Ganyan kayo.
Di, at, at least nakaisa tayo doon, no? Tama.
Oo.
Tama, tama.
Salbahe, oh.
Ayun, no, <laughs> leg two.
Bakit naman S eleven lang sinama? May S ten pa, oh. Nanalo kami nung S ten, oh. Ganyan kayo. Bias talaga kayo, eh. Napaghahalataan kayo, M P L P H, ha?
Maging si Wise eh nagpost din at sinabing may ipapakita na ang M P L P H na hindi Echo win. Sa pagkapanalo ng Blacklist, one step away na lang sila mga tropa para makuha ang ticket sa M five. Kung sakaling pala rin, ito na ang pangatlong M-Series ng Blacklist at unang M-World naman para sa ilan, tulad ni Sensui at ni Rene J. Actually, kinongratulate pa ni Yawi si Rene J. Aniya na sobrang proud daw ito sa kanya at darating din ang araw na makakalaban din nila ang isa't isa.
Tank to tank, habang ang Echo, tuloy pa rin naman ang laban. Kaso nga lang sa lower bracket na. Sa kanilang pagkatalo, marami ngayon ang nagtatanong, oras na ba para si Yawi ay muling ibalik? Oras na ba para ang Echo Express ay muling paandarin? Dahil kung inyong maaalala, sa livestream ni Yawi, emosyonal niyang sinabing hindi na siya nakakasama pa sa mga laro ng Echo P H.
Wala lang five man guys, wala. Baka sila. Di na ako kasali sa kanila guys.
Pero para sa VEEWISE, tingin nila hindi nagsisinungaling si Yawi. Ramdam mo daw yung emosyon at bakas daw sa mukha ni Yawi na totoo ang kanyang sinasabi. Malalaman natin mamaya sa laban nila kontra R S G P H. Si Yawi na kaya ang maglaro o si Daddy J P pa rin?
Pero the way na kung paano niya sinagot yung question, facial expression, yung itsura niya, ramdam ko, eh, na legit.
Magsalita. Express. <laughs> Ramdam.
Pati based sa ugali yeah, like legit.
Like na legit. Ma- malay.
Sa pagkakakilala ko kay Yawi, parang hindi siya yung klase ng tao na magsisinungaling para lang sa gano'n.
Sing-init ng tirik ng araw ang mga natitirang laban. Blacklist kontra A P Bren para sa tiket patungong M five at Echo P H versus R S G. Ang rematch ng mag-best friend na si Irrad at KarlTzy ang magdidikta kung sino ang magpapatuloy at kung sino ang magpapaalam. Bago natin tuldukan ang topic natin para ngayong araw, huwag niyo munang kalimutang i-hit ang subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating hot topics. Anong masasabi niyo patungkol sa topic na ito? O may request ba kayong topic na gusto nyong pag-usapan natin sa susunod? I-comment dyan sa baba. This is Brokey from Just M L at kita-kita ulit tayo sa susunod na video.